Uunahan ko na nga kayo mga mamis, bago pa kayo magsana all dyan. Itong grocery haul na to, 2 months ago na to mga mamis at ngayon ko lang talaga in-upload. Ayoko na nga talaga sanang i-upload to mga mamis, kaya lang sayang naman pinaghirapan ko ding videohan to. At sa totoo nga lang mga mamis, after talaga ng grocery na yan, eh hindi na talaga naulit yan. 2 months ago pa yan mga mamis at pagkatapos nun hindi na talaga nasundan. At no mga araw nga na yan mga mamis, naramdaman ko talaga yung sinasabi nilang gastos now, pulubi later. <laughs> Sa totoo nga lang mga mamis, yung time na yan ay hindi talaga namin plano mag-grocery. Ang sabi ko lang talaga kay daddy, gusto kong mag-stock ng maraming sabon panglaba. Pati na rin ng mga shampoo, conditioner, sabon, pati ng napkin namin ni Athena. Pati na din syempre mga mamis yung ginagamit ko ngang mantika. Pero syempre dahil naawa nga si daddy kay Athena, gusto niya meron ding mga stock si Athena ng mga cupcake, mga biscuit, kaya nagpabili na din siya para nga kay Athena. Syempre bilang nanay na marupok mga mami, sinunod ko na lang din si daddy. Pero ang pinakamasaya talaga ako tuwing nag-grocery kami mga mami ay nakapag-stock ako ng napakaraming sabon panglaba. Lalo na talaga ako mga mamis, gustong gusto ko talaga kapag naglalaba ako ay sobrang bulat, hindi talaga tinitipid sa sabon. Alam ko, hindi lang ako yung ganito. Alam ko tayong mga mamis, sobrang saya natin kapag alam natin na marami tayong stock na sabon panglaba. Bukod nga sa mga asawa natin na nakapagpaligaya sa atin, isa rin talaga to sa nakapagpasaya sa atin. <laughs> Charot! Pero sa totoo lang talaga mga mamis, no, ito talaga yung nakapagpasaya sa ating mga nanay. Kapag meron tayong grocery na naitatabi sa bahay natin, may makakain yung mga anak natin kapag nagutom sila at lalong-lalo na meron tayong mga magagamit kapag sinimulan natin or naisipan natin maglinis ng bahay, maglaba, o kaya maligo, at least hindi na tayo lalabas para nga bumili pa ng shampoo sa labas. Lalo na talaga kapag wala kang stock, napapamahal talaga tayo sa tuwing bibili tayo sa mga tindahan. Minsan akala ng iba kapag naggrocery ka ay mapera o mayaman ka na, hindi nila alam mas nakakatipid talaga tayong mga mamis or mas malaki talaga yung natitipid natin kapag nag-grocery tayo. Yun nga lang, minsan talaga or madalas hindi natin napapanindigan yung pag-grocery natin dahil hindi rin naman talaga pasok sa budget natin, lalo na kapag nagsabay-sabay yung mga bayarin natin. Kaya ang ending, kahit nga gusto natin mag-stock sa mga bahay-bahay natin ng mga grocery, eh hindi natin magawa. Ang nauwi na lang din tayo minsan or madalas sa pagbili na lang ng paisa-isang shampoo, sabon, tinapay, or mga cupcake sa tindahan. Pero ang isa talaga sa pinaka nakakatuwa dito mga mamis, alam nyo ba, hindi naman talaga namin ginagawa to dati. Nakakatuwa lang na ngayon ay nagagawa na namin to kahit ilang beses sa isang taon lang. Dati kasi talaga mga mamis, nung bata pa si Athena or nung mas baby pa siya, nung mas maliit pa siya, talagang gatas at diaper lang talaga yung nabibili namin. Tapos kakaunting sabon, okay na yon.
Ngayon kahit papano nakakatuwa kasi nga nakapag-stock na kami ng madami, pero 2 months ago pa to, hindi na nga agad nasundan. Kaya kung mapapansin nyo nga sa mga vlog ko mga mamis ay wala na talaga akong grocery vlog. Sinabi ko na din kasi talaga kay Daddy na mag-grocery lang kami kapag naubusan na ako ng sabon or naubusan na kami ng shampoo. Si Athena naman kasi ngayon mga mamis, dahil nga malaki na siya, ang lagi niyang kibinabaon ngayon ay kanin na. Hindi na nga rin kami bumibili ng mga frozen goods or frozen food sa grocery store dahil lagi na lang akong gumagawa. Sa totoo nga lang mga mamis, may mga time din naman talaga na sayad na sayad or ubos na ubos talaga kami. Kaya naman no choice kami kung hindi bumili sa tindahan. Basta meron kaming barya dito, bibili kami ng sabon, bibili kami ng shampoo. Hindi rin naman talaga sa lahat ng oras ay meron kaming ekstrang pera pang grocery. Minsan kasi may mga iba na inaakala nila na mapera na kami. Hindi totoo yon mga mamis. Kung totoo nga lang talaga na mapera kami, siguro marami na kaming natulungan. Ganda lang talaga ang meron ako mga mamis, pero wala kaming pera. <laughs> Charot! Eto nga't matatapos na lang yung video, hindi ko pa sinasabi dito kung ano ba yung mga pinaggagawa ko dyan. Inayos ko na nga yung mga sabon, mga conditioner at mga shampoo doon sa lagayan. Bali yung mga lagayan pala na yon mga mamis, dati talaga yung nasa rep ko, lagayan ng mga sibuyas, bawang at sili. Pero ngayon kasi mga mamis, hindi na ako naglalagay ng bawang at sibuyas sa rep. Kaya ginawa ko na lang siyang lagayan ng mga sabon. Bali, ang sunod ko ngang ginawa mga mamis, ito at kinuha ko yung isang lagayan ni Athena ng mga biscuit or mga cupcake niya. Inilagay ko na tong mga stock niyang cupcake. Si Athena naman mga mamis, pili lang din talaga yung mga tipo or mga nagugustuhan niyang mga cupcake. Kaya hindi talaga namin siya binibilhan ng paiba-iba. Kung ano lang talaga yung nagugustuhan niya, yun lang yung binibili namin. Pero syempre hindi naman lagi mga mamis kasi gaya niyan, marami siyang stock niyan. Tapos nung naubos na yan, hindi na kami ulit bumili kasi si Athena mga mamis ay mabilis din talagang magsawa. Bali nung natapos ko na ngang ayusin lahat mga mamis, ito at isa-isa ko nang pinaglalagay dito sa mga lagayan. Sa mga dilata naman mga mamis, alam na alam niyo naman na hindi talaga kami bumibili ng madami. Padalawa-dalawa or tatlo lang talaga at bukod doon, puro mga isda or sardinas lang talaga. Bali ang wala nga sa mga ginrocery namin dyan mga mamis ay yung mga frozen goods. Eto nga tatakam din pala ako sa cream o premium mga mamis kaya nagpabili ako kay Daddy. At syempre hindi pwedeng mawala ang itlog dahil paborito ni Athena at ni Daddy yan mga mamis. At syempre sa mga noodles naman, dalawa-dalawa lang din gaya nun lagi nyo nakikita sa tuwing nag-grocery kami. Sa gatas naman mga mamis, Bear Brand yung gamit naming gatas. Bear Brand baka naman. Paborito kasi talaga ni Athena yan mga mamis, tapos hindi na siya naglalagay ng asukal. At syempre hindi pwedeng mawala yung ginagamit kong mantika. Paiba-iba yung brand na ginagamit kong mantika pero pare-parehas na olive oil mga mamis.